Maraming maraming salamat po sa inyong lahat at tumataas ang views ko. <laughs> Marami nagpa-pop up sa notification ko na fina-follow nila ako. Nakakatuwa naman. <laughs> Kaya huwag na huwag tayo mawawala ng pag-asa. Laban lang. <laughs> So ayan na, pasok na ako sa trabaho ko. At napakalalim ng iniisip ng bakla. Alam nyo ba kung ano iniisip niyan? Ang uulamin mamayang hapon. O, di ba? Nakakaloka. <laughs> Kaninang tanghali nga dumaan ako dyan at bumili ng chicharon. At napakasarap ng kanilang suka. Hinigop-higop ko pa. <laughs> Kaya na ang bakla nung sumakay sa jeep, amoy suka. Nakakaloka, buti lang may bit-bit akong mga cologne. Kung hindi, sira ang beauty ko. <laughs> Buti na lang, kokonti ang sakay ng jeep na yan kanina. Natatawa ako sa mga tricycle driver dyan sa kanto. Na tuwing bababa ako ng jeep, tinatanong nila kung sasakay ba ako sa tricycle nila. Ang sagot ko naman sa kanila, hindi po at nag-exercise ang lola nyo para pumayat. <laughs> Charot lang! Actually, napakalapit lang naman yung bahay dyan sa kanto. Hindi naman kalayuan kaysa magbayad ka ng 40. Napakamahal. O di ba, nakasave ka na, na-exercise ka pa. At saka pagdating mo sa bahay na to, ubod ng lamig, kaya okay lang. Nakakapagpahinga ka naman na maayos. At pwede ka pa mahiga-higa at mag-model-model. <laughs> Kakaloka. O yan, kuhanan ko doon ng video si girl at nanonood daw siya ng video ko. O shout out sa'yo girl, mag-enjoy kang panoorin yung sarili mo sa video ko. <laughs> Kaya lang nakakahilo yata yung kuha ko. Sobrang tuwa ko sa bata na to, kinuhanan ko siya kasama ko. At napakadaldal na bata kahit utal-utal. Maalala ko si Maron nung ganyan ang edad niya. Nakakatuwa yung mga ganyang bata. Nakakawala ng pagod pagkausap mo ang mga batang ganyan. So eto na nga, napakaganda ng smile ng bakla. Eh paano tapos na ang kanyang trabaho? At pauwi na siya. Ah, di ba? Ngarag na ngarag yan. Pagod na pagod yan. Pero hindi halata. Fresh pa din. <laughs> Buti na lang kaya na paglabas ko sa kanto, meron ng tricycle agad, hindi na ako naglakad at naghintay. Pagdating ko nga sa palengke, agad ako nangasim. Naalala ko yung hito. <laughs> Hindi yung mga marte sa mukhang hito ha. Hito talaga ang hanap ko. Paltat sa Ilocano. Dito ako bumibili ng hito kasi malinis siyang gumawa. Abo kasi ang gamit niyang panglinis para tanggal lahat yung madudulas. Napaka-fresh na mga gulay ngayon, no? Bagong ani yata. O ayan, bumili na rin ako ng pusit para kay Maron. Para ikakalamares ko, yun ang request niya kaninang umaga. Ewan ko ba sa batang yan, ba't paboritong paborito niya ang kalamares? Madami kasi siya nakakain pag yan ang ulam niya. So ayan na nga, umuwi na ako. Nakakaloka, ubos ang pera. <laughs> So pag uwi ko ng bahay, agad-agad ako nagluto para mamaya pagdating ni Maron, kakain na lang kami. Alam ko, pagod na pagod ang anak ko, gutom na gutom. So ayan na nga, hindi ako nagkakamali. Diyos ko Lord, gutom na gutom na daw siya. <laughs> Alas 4 kasi ang uwian nila. Mamaya-maya kakain na tayo, anak. Sige, magbihis ka muna.
Hi guys, kain po tayo.
<laughs> Magsalita ka naman, anak, kasi.
Ang sarap. Ang sarap-sarap. Oh! Kain tayo. Sarap. Mas ko nga muna. <laughs> Eh, pinost ko kasi nakalimutan kong kumuha ng
Kumuha ng patis.
patis. Patis, patis.
Patis.
Oh, ang sarap, ah. Hindi maanghang. Masarap ang hito. Diba? Pero marami akong kilalang hindi kumakain ng hito. Medyo maanghang. Ang sarap ng hito. Sarap ng sabaw. Pag nagluluto ako ng ganito, marami ano, luya. Dinadamihan ko yung luya. Ano? Maanghang. Dahil sa luya. Anong ulam niyo dyan? Ayan. Masarap anak kong. <laughs> Kumusta pag-aaral mo? Ha? Wala, busy. Busy sa napanood niya. Diyos ko, umulan kanina. Tapos eh, umaraw naman. Diyos ko, lalo uminit. <laughs> Nakakaloka yung init. Kaya napakadaming Diyos ko, Lord. Kaya usong stroke dahil dun nga. Kaya yung mga ano dyan, Diyos ko, mag-diet kayo kasi nga uso ang stroke sa init. Maya't maya dyan sa labas kaya marinig mo yung mga ambulansya. Nakakatakot.
Ayun na, meron ambulansya. Ano?
Nga, man. <laughs>
Punta.
Ito nga. Nakakatakot. Kaya Sandra, magpapayat ka. Kaya kita pinupush. Dahil nga, Diyos ko Lord. Alam mo na yung mga kolesterol mo. Walang pili-pili ang stroke. Konti na nasabi ko. Parang gutom na gutom ako. <laughs> Hindi na ako nagsalita. <laughs> Nakakaloka. Subo na ako ng subo. Bahala ka dyan. Gutom na gutom. <laughs> Hindi na ako magsalita. Nakakaloka. Lagi. Subo! Sarap. <laughs> Nakakaloka. <laughs> Ah, ang tagal na oh. Oh, paalam ka na.
Bye-bye, guys.
Bye!